Samahan nyo nga pala ako ngayong araw manghuli ng isda.
Meron nga palang isdang matambok tsaka isdang mabuhok. Grabe naman talaga, sobrang dami.
Katsa!
Bago nga pala ang lahat mga guys, ako si Lelet, nagalulo ako pero masipag ako. Kaya tara, samahan nyo ako. So yun na nga pala mga guys, bali ngayong araw nga pala halos alas 3 na nga din pala ng hapon, nag-aya nga pala yung pinsan ko at mamimingwit daw kami. Siyempre mga guys, wala nga din pala akong ginagawa kaya agad-agad na din akong sumama sa kanilang dalawa. Bali malapit nga lang pala dito sa amin yung pagmimingwitan namin, bali tabing kalsada nga lang pala yun. Hindi na nga din pala kami lumayo ng pamimingwitan ng mga guys dahil sabi ko sa kanila maghahapon na rin, baka gabihin tayo papauwi. Dito nga pala sa spot na to mga guys, sobrang dami nga din palang namimingwit. Buti na nga lang pala mga guys, sakto yung pagpunta namin dito, wala nga palang namimingwit, solong-solo. Sobrang ganda nga ng spot na to mga guys dahil katataw-taw ko nga lang pala. Wala pa nga isang minuto mga guys, nagkainan na yung dalawa kong pamain. Grabe nga pala mga guys, imbis na nga pala isda yung kumain sa pain, yung pain yung nagkain sa pain, ha? Hotdog! Katsa! Bali ito nga pala mga guys, bali ayun nga pala yung palutang ko, ayun kumikitaw-kitaw mga guys. Bali yan nga pala yung sign na may kumakagat. Nagulat nga ako dyan mga guys kasi bigla na lang nilubog yung palutang kaya hinila ko, sobrang excite ko. Ayun, hindi ko nahuli yung isda. Syempre mga guys, hindi nga pala ako sumusuko, lalong lalo na kung mahal ko. Ay, grabe naman talaga yan, Lelet na yan.
Katsa!
Grabe nga pala isda na to mga guys kasi ayaw niya magpahuli, tinitikman-tikman lang yung pain, tapos kapag naubos na, hindi naman pala mahuhuli. Halimaw tumingin, boy! <laughs> Bali, inaya ko na nga din pala sila lumipat ng pesto mga guys kasi sobrang pangit nga doon kasi inuubos na lang yung pamain ko.
Tapos hindi naman magpapahuli, gigil na gigil na ako, boy!
Napakalupit nga dito sa pesto na to mga guys. Bali nagpakita nga pala si Ratatouille mga <laughs> guys.
Katsa!
Sobrang ganda nga pala ng panahon ngayon mga guys kasi makulimlim tapos nakikita mo yung kapaligiran mo kulay green. Unahan ko nga pala kayo magtanong mga guys dahil kung bakit nga daw ba kawayan lang yung gamit kong pamingwit. Ito na nga pala yung sagot mga guys. Bali wala nga pala akong pambili nga ni ng pamingwit niyang maganda nga. Sa mga mag-i-sponsor dyan, no, baka naman, no.
Katsa!
Emi lang guys, hindi nga pala ako nagpaparinig. <laughs> Ay, huy, shh, hey. <laughs> So ayun na nga pala mga guys, bumalik na nga pala tayo sa usapan pamimingwit o panguhuli ng mga isdang mabalbon o matambok. Bali pumunta nga pala kami sa gawin taas tapos pinasok ko na nga din pala yung motor ko kasi uso nga pala ngayon yung kuhanan. Kuhanan ng feelings. <laughs> Ayun mga guys, kaka-emote ko ay nasabit nga pala yung pamingwit. Buti na nga lang pala hindi napigtas yung tanse. Pinalitan ko na nga din pala ng pamain mga guys dahil nga pala sa kanina ay nasabit. Grabe mga guys, yung pagkakasabit nga pala na yon talagang ubos yung pamain. Grabe naman talaga tong tao na to. Oh. Ayun eh, titingin yan oh. Titingin yan. Ayun oh. Tingin yan. Ayun, ah! <laughs> Habang hinihintay nga pala namin may kumagat mga guys, wala nga akong magawa. Ayan, umakyat nga pala ako sa puno. Siyempre mga guys, ayan, tatalon nga pala ako dyan. Kaso nga lang kinakabahan ako kasi baka pagtalon ko, hindi mo ako sapuhin.
Ba?
Di ba, Jo? Baka hindi nyo sapuhin kasi ganyan na may ginagawa nyo. Kapag napul na yung tao, kapag nahulog na, hindi nyo nasasapuhin. Iiwanan nyo ng luhaan.
Ano kayo? Malunggay?
Siyempre mga guys, emi-emi nga lang pala yung mga sinabi ko na yun. Ayun, balik na nga pala tayo dito sa pamimingwit namin ng isda. Bali, lumipat nga din pala kami ng pesto agad mga guys dahil nga pala sa napuntahan namin na yun, halos walang kumakagat. Sabi ko nga sa mga kasama ko mga guys, iwanan lang natin pamingwit dyan, humanap na lang tayo ng magandang pwesto. Pero mga guys, yung pagkarating nga pala namin o pagbalik namin sa may pwesto, meron na nga palang kumakagat. Bali mga guys, nung nakita ko nga palang bigla na lang nilubog yung palutang natin mga guys, agad-agad ko na nga palang hinila. Tapos ayun, nahuli ko na siya!
One down, baby! Baby, one down, baby! Baby, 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 baby!
Ay grabe naman talaga mga guys, nung nakahuli nga pala kami, sobrang tuwa namin. Kaya si Jerry's naghanap na agad ng panusok. Siyempre ako nga pala mga guys, bali naglagay na nga din pala ako agad ng pamain dahil nga sabi ko sa kanila baka ako marami ritong isda. Tapos eto nga pala si Gerald, hindi nga pala mapakali, gusto nga daw niyang buhayin yung isda at ilalagay niya daw sa aquarium. Bali nakahanap nga pala siya guys ng isang Tupperware tapos ilalagay daw niya doon yung isda, baka sakali daw mabuhay. At eto na nga pala mga guys yung pinakahihintay ko, ito nga pala yung pangalawa naming huli. Grabe naman talaga, sobrang laki. Katsa!
Laki! Purase!
At dito nga pala mga guys, bali ito na nga pala yung pangatlong tawtaw namin dito sa may magandang spot. Bali mga guys, hindi nga pala kami napahiya. Grabe naman talaga, sobrang laki talaga ng nahuhuli namin. At sad to say nga pala mga guys, bali dito nga pala sa part na to mga guys, wala na nga palang kumakagat. Di ko nga din pala alam mga guys kung bakit nga pala wala nang kumakagat, siguro nabulabog kanina. At dito nga pala mga guys, bali naglilinis na nga pala ako ng kamay dahil sabi ko nga pala sa kanila, hapon na rin, umuwi na kako tayo. At dahil onti nga lang pala yung nahuli namin, tatatlong piraso mga guys, tapos maliliit pa, bali papawalan nga din namin pala to. Siyempre mga guys, kung iuwi namin to, mamamatay lang, mas maganda yung pawalan na para dumami pa sila at lumaki.
So okay mga guys, bali tapos na nga pala kami mamingwit, uwi na nga pala kami guys. Laging tatandaan, ako si Lelet, nagalulo ako pero masipag ako. Kaya tara, samahan nyo.